Oo.
Uh, so for today's video guys, uh, nandito kami ngayon sa bahay ni Master Jon Snow.
Boss, pakain ka mo, obra. Mulang to lagi na kwarta sa ako.
Sama ko guys si Scarlett Shamo.
Misintos lang to, ipabaid dyan to ka mga gamit ya.
Uh, titingnan natin guys yung kung gaano kaganda yung mga materials ni Master dito sa kanyang yard.
Lalagay.
Uh, kung di nyo pa guys nakikilala guys si Jon Snow guys is isa siya sa mga legit breeder natin dito, uh, namin dito
Galing ha?
sa fifth District sa Western Visayas. So ipapakita namin sa inyo guys yung materials niya at para i-prove sa inyo kung gaano ka-legit na breeder si Jon Snow dito sa amin sa fifth District. So stay tuned lang guys at iisa-isahin kong ipapakilala sa inyo yung mga breed na available sa yard niya with uh, Scarlett Shamo. Isa ring breeder ng Shamo dito sa Western Visayas sa fifth District. So yan na muna guys, at uh, stay tuned lang.
A few moments later.
Ang tabi ah, bilabol mo, iti mo basta mga ko ah.
So ayan, mamaya guys
Oo. Eh, nabilin ko man mo abi ni.
ipapakita ko sa inyo mamaya guys yung mga materials niya na to.
Sige nga, subukan mo.
Uh-huh.
Mga ano ko
Yun nyo guys, sumisilip guys yung hen guys oh.
Ako na ngayon ko parang
Yun nyo guys, sumisilip guys yung hen guys oh.
ako na ngayon ko parang
Ano yan guys, ah, uh, dumpo.
Gani.
So ito pa yung iba.
nagupog ako ni manubra
Upoy ito yung bubulan gina, hindi ko
Ayan.
Oo, kaya dili ubos niya. Ilang mata-mata niya.
Ito guys, ah, uh, malay. Ayan. Shamo. Ito pa guys. Uh, ito, breeding na rin yung kanyang dumpo.
A few inches later.
Alam mo to? Ang sipya.
So, So guys, uh, pinapakilala ko sa inyo yung uh, Gohan line na Shamo ni Master Jon Snow. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda. Ayan. Legit guys. Legit na broodstag. Uh, broodcock na pala to.
Galing ha?
Broodcock ni Master Jon Snow. So ayan guys. Ayan nyo guys kung gaano kaganda. Ayan. So go online. Ah, uh, may iba't ibang uri pa siya ng Shamo dito guys na materials. Ipapakita rin namin sa inyo guys kung gaano kaganda sa personal yung mga broodcock na gamit niya. To guys, walang halong chemical to guys. Talagang puro to.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Pure na Shamo to guys. Na go online. Tingnan nyo naman guys. Sa bigat guys, siguro mga ang bigat nito guys, mga four to five kilos siguro. Sa bigat guys, tingnan nyo naman, ang ganda. So ipapakilala pa namin sa inyo guys yung iba.
Ten seconds later.
Oo, sige. So ito guys, pinapakilala ko sa inyo guys yung quality broodstag ni Master John na Dumpo Shamo. Ito guys yung Dumpo. Tingnan nyo naman. Sa pilo guys. Pilo, quality ng itsura. Body siguro guys mga six kilos or more ang bigat nito guys. Tingnan nyo naman yung pagka-quality niya. Oh. Yan. Gwapong-gwapo guys as materials. So ayan guys. Mga hindi biro guys na quality ng manok guys. Umpisa sa ulo hanggang sa paa. Talagang quality. Very good, very good na very good na materials. So ang dumpo pala guys na na kay Scarlett Shamo na son breeder niya is ito yung ano, ito yung tatay. And ayan yung nanay guys. So kung gaano kalaki yung ano guys, kung gaano kalaki yung kanyang broodstag, uh, broodcock, eh almost halos magkasinlaki sila guys nung hen. So ipapakita ko sa inyo guys Yung hen kung gaano ka quality. So tingnan nyo naman guys, forma pa lang talagang sulit. Hindi kayo magsisisi guys kung magdudumpo kayo tapos kay Master manggagaling. Tingnan nyo naman guys, ako mismo nagpapatunay niyan.
Oh my God! Wow!
Napakaganda, napakabigat at napakalaki. Yan. Broodcock.
Ten seconds later.
No. So, ito guys. Ito yung brood hen niya. Tingnan nyo naman. Napakaganda. Napakalaki guys. Oh. Tingnan nyo naman. Walang halong chemical guys. Kung mga ganitong giant breed ang gusto nyo guys, hindi kayo magsisisi. Dumpo guys, quality. So, hindi lang ito guys. Meron pa tayo ritong Taguro, may Jubiline, meron pang Malay na material si Master Jon Snow na ipapakilala namin sa inyo at para makita nyo yung quality ng mga materials na ginagamit niya, na kung magustuhan nyo is pwede nyong i-avail sa kanya. So, stay tuned lang.
More moments later.
Ah, uh, ito naman guys, pinapakilala ko sa inyo yung brood hen niya ng Taguro Lines. Pure Shamo din to guys ha. Pure Shamo. Tingnan nyo naman. Oh. Tingnan nyo sa personal guys. Hmm. Brood hen na Taguro. Hmm. Tingnan nyo guys. Sa mga itsura pa lang nila guys, makikita nyo na yung pagka-quality ng manok. So, hen pa lang to guys. Papakita ko sa inyo yung broodstag kung gaano kalaki.
Bunyat. Ah.
So, ito guys, yung broodstag ng uh,
Dalawa ka na, puro chamba. Hindi chamba yun.
uh, broodcock ng kanyang Taguro Lines.
Kaya, kaya mo ko.
Tingnan mo naman. Sa bigat guys, hindi pa huli sa dumpo. Tingnan nyo guys kung gaano ka quality.
Yan. Pure na pure guys. Solid. Solid na mga manok. So pangatlo pa lang to guys sa mga pure breed na pwede nyong i-avail kay Master. May dalawa pa kaming ipapakilala sa inyo guys. So stay tuned lang.
Much, much, much later.
Ah, uh, ito guys. Dumpo Malay. Tingnan nyo guys. Hindi ko mahawakan guys sa ano, mabigat. Oh. Tingnan nyo guys sa itsura, kulay, sa pagka-upwing. So, pure. Mabigat guys. Hindi ka <laughs> ngalay na guys.
Tatlo pa lang.
So, ito guys, may tatlo pa kaming breed na ipapakita sa inyo. Pang-apat pa lang to guys sa mga quality shamo, quality pure shamo na makikita nyo sa yard niya at pwede nyo ma-avail soon kapag nakapag-breeding siya. So, doon po Malay. Ayan, kita nyo naman. Pakita ko sa inyo yung pares niya na brood hen. So, tingnan nyo guys.
Captive Duao.
Wow. Hindi kakayanin guys kung pagsasabayin mo guys. Hindi kakayanin kung gaano kabigat bawat isa. Mostly, nagre-range sila guys five to seven kilos. Tingnan nyo guys yung quality ng brood hen. Yan, nandun po Malay guys. Quality brood, broodcock, quality brood hen. San ka pa? Dito lang yan sa range ni Master Jon Snow. Kita nyo naman. Pinagpapawisan na ako guys sa sobrang bigat nila. <laughs> Talagang ang gaganda guys, wala kang pagpipilian. So, choice mo na lang guys kung anong linya ang gusto mo. So, panglima pa lang to. May dalawa pa tayo. Stay tuned lang guys.
Uh.
So, ito guys, papakilala ko sa inyo guys yung Gohan din pero Sia Lines. Ito guys, ang brood din. Ito guys yung nanay ng kinuha ni Scarlett Shamo guys na future materials na rin. So ito yun guys, napakaganda, napakabigat. Tingnan nyo naman guys, oh. Nakaipit na, mangalay na. So tingnan nyo yung quality guys ng ano, ng Sia na Gohan line. Napakaganda guys, itim na itim sa paa. Solid guys. So di lang yan, papakita ko sa inyo yung pares niya. Gohan Sia Lines, ang tatay na magiging materials ni Scarlett Shamo.
So ito siya guys. Ito siya. Tingnan nyo guys kung gaano kapogi. Oh. Kung pogi guys yung humahawak ng camera natin guys.
Bola lang yan.
Tingnan nyo. Quality quality. Napakaganda. Tingnan nyo naman guys. Napakagandang klase ng manok guys. Pang-anim pa lang to guys. Meron pa tayong pinakatatagong Jubilines. Tingnan nyo naman. Sabi ni tatay guys,
Nangatwiran ka pa.
itong mga manok na to is ni-reduce niya pa ng pagkain. Pero ang bibigat talaga guys, walang biro. Ang lalaki.
Walang bumuhat eh. Kaya problema, sasama mo ko. Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan. Bahala ka sa buhay mo.
Solid na solid. So may last breed pa tayo guys na ipapakita sa inyo at ipapakilala. So uh, maglalambing sana kami guys. Please follow, subscribe, click the notification bell button para next upload natin ng mga quality shamo, quality chicken is updated kayo. Uh, so yun lang, huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe. Salamat and stay tuned lang guys, may isang linyada pa tayo.
Some time later.
So last breed tayo guys. Papakita ko sa inyo guys ang tinatago niyang Jubiline. So tingnan nyo guys sa likod. Kala nyo itim, green yan guys. Oh. Green. Tapos yung pagkatalisay niya is medyo mapula na maputi.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Kung sa manok panabong guys sa derasa, dirty gray. Doom tayo, no? Ayan. So, tingnan nyo ang itsura guys ng Jubiline. Big head, pearl eye. Tingnan nyo naman, ang ganda ng paa. Sa quality, sa bigat, sa pagka matangkad niya guys. Solid, tingnan nyo naman guys. Napakalaki. Tingnan nyo yung mukha guys. Ang bigat. Yan ang Jubilines guys. Jubiline ang panglas na breed na makikita o ma-avail nyo kapag nakapag-breed si Master Jon Snow. So, yan na muna guys. Uh, papasilip ko kayo sa kanyang munting kulungan.
At tatanungin natin si tatay kung may available siya na mga sisiw na pwede nyo ma-avail. Dahil kung meron man, ako na mismo guys magpapatunay sa inyo. Legit and pure na mga shamo ang makukuha nyo guys. So stay tuned.
A few inches later.
Kaya ko lang, ilaga. Ilaga.
So ayan guys, kunting silip lang. Ayan, may mga may-ari na yan guys. Ayan.
Wala na dating ko kung
So may mga may-ari na na available.
Pwede mo pangulingan guys doon.
Wala na. So, ayan.
Ganito liga, taguro to no, ang ulingan ng buto no.
Huli na buto, taguro ka kwan. Ka Juniper. Juniper.
Ano na? Pag ano na siya mo.
Hmm. So dito guys, ah, uh, puros na lang mga materials to guys yung tira dito. Kasi actually guys, kapag nag breed dito si Master, eh hindi rin guys nagtatagal sa kanya yung mga sisiw. Gawa ng reservation lang ang available bago siya guys mag-breed is mostly nakapagpa-reserve na lahat. So ayan o, uh, nakita nyo na guys yung munting manukan ni Master Jon Snow, and nakita nyo na rin kung gaano kaganda yung mga materials na ginamit niya. Ito nga pala si tatay, uh, tatay ni Master. And hindi mawawala guys
Mau manay?
ang bago nating breeder, si Scarlett Shamo.
Ha? Six lang?
Uh, Master, kamusta naman? <laughs> Nakita mo na yung ganda at future na kalalabasan ng materials mo.
Ayos, ayos, gid.
Quality good. So, yan na muna guys for today's video. Huwag niyong kalimutang mag-like, comment, subscribe, and click the notification bell button para sa mga next video na about Shamo na gagawin natin. So for today's pictures, uh, Jon Snow, the legit Shamo breeder ng fifth District sa Western, Western Visayas.
Nangalang ko to, abi. Nalimit lang to. Ang nauna, ang
So, salamat guys.